A day in my life na may nabilin daay kong tinapay, ako lang ning giinit. So kuan ni kabuok, unom kabuok. So mga karon mga duha. So hanggang ugma pa siguro na nako nagkaon. Tapos naa pa nga ang akong tinalabnaw, o di ba? Oh, a day in my life dire ang mga buhay sa abroad. Tapos ingnon niyo din ha nga man nag-abroad bang ka, tapos magpa-post-post ka pa din ha sa imong kalisod din ha sa abroad. Oy, umuli ka na lang. Aron way masabi sa imong tao. Unya pag uli di ay ingnon na lang, unsa man ka nag-abroad man ka, wa man kay daha. O di ba? Mao gini mga tao diri sa Pilipinas ba. Man ako ang gikaayo langas ni akong washing sa likod. O di ba? O unom ni kabuok kani ang pangalan ng tinapayan ni is putok ni. Mao ning tinapay sa Pilipinas. Karon gibakal nako ni sa Batha. Agoy, 22 na karon sa October. Ay, mag usa na ka buwan taon akong tinapay sa freezer. Ako lang ning giinit ganina. So mo na yung mga langga. Mo nang kinabuhi sa abroad, no. So mga una ta, mga langga. Klaro kay, mga langga, na ang kinabuhi nato diri sa abroad. Mao na giingon na paswertian lang kita di ani. Di ba? Maswerte ah. Minsan na mga tao sa Pilipinas sumaingon na, ay, si Kuan ba, kay ngayon sa buhay ba? Si Juana, kalami sa buhay sa abroad niya, kaya sagana sa pagkain, pirmi siya magdiop, pirmi siya muguwas, inani, pirmi siya iuban, masing asa siyang amo, walang mo kahibawo. Ang gipost lang din na sa mga nag-abroad dinhi, kanang mga ayan silang kinabuhi. Pero sa likod sa kamera di ana, imagine ninyo, unsa kay buhay ni ana niya, di ba? Mao ni ang mga buhay mo sa abroad. Mag-post mi din ha sa Facebook page na mo, kung saan social media, ma-TikTok man lang din ha. Ang among i-post, ang kanang kaangayan gid na matanaw sa mga tao. Magaingon gid ng mga tao, "Wow." Di ba? Wow, kaangayan no, mag-abroad, kung ba, parang inganyo. Di ba? Pero wala mo kay bawo. Hindi niyo pala alam. Pagla ng kamera, umiiyak na ang mga OFW. Dahil niisip nila na pag abroad talaga ay paswertihan lang. Iniisip din nila na ay, ganito talaga yung aking employer, ganito ganyan, mabait pero ganon, o, di ba? Maraming dahilan. Mindset mindset kayo dyan. Kaya paswertihan lang. Kaya kung ako sa inyo, mga gusto mag-abroad dyan, nako, hanggat maaari, kung maganda ang buhay nyo dyan, Hindi ko naman kayo sa inaano na lang ha. Pero kung gusto naman yung mag-abroad, na mayroon magyayaya sa inyo ng kamag-anak nyo at kung mayroon kakilala dito mabait, abay go. Diba? Pero kung pag mag-abroad ka, eh, sasabihin na lang, bahala na si Lord sa akin. Kailangan maging matibay at matapang ka talaga dito. Kasi kung mahina ang loob mo dito sa parte ng Middle East, masasabi nyo talaga na ayoko nang bumalik. Ganun lang yun. So sa mga ano dyan, mga una ta. Mao niya ako ang oras din here. Ang oras diri kay kuan alas 11:14. So ako rin palituhan. Di ba? Mao lang ni akong ibalita sa inyo ang buhay din here. Maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Paki-react and